Una sa ating The Better News ngayong araw, lumagda sa isang joint memorandum circular ang Commission on Higher Education o CHED at ang Professional Regulation Commission o PRC upang mas palakasin pa ang sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Dito, layunin ng pinirmahan na itugma ang board exam ng mga guro. Layunin ng pinirmahang ito na itugma ang board exam ng mga guro sa kanilang mga inaral upang mas matiyak ang pagkakaroon ng epektibong pagtuturo. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Pirmado na ang Joint Memorandum Circular na magtutugma sa Board Licensure Examination for Professional Teachers o BLEPT sa Teacher Education Curriculum ng Commission on Higher Education o CHED. Sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda ng JMC ni na Professional Regulation Commission o PRC Chairman Charito Zamora at CHED Chairperson J. Prospero de Vera III sa seremonya sa Malacañang. Layo ng JMC na iayon ang board exam ng mga guro sa curriculum na kanilang inaaral sa kolehiyo para matiyak ng examination ay angkop sa mga kakayahang kailangan sa epektibong pagtuturo. Ito'y kasunod ng ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 na bumaba ang passing rate ng mga guro sa board exam dahil hindi tugma ang curriculum ng CHED sa pagsusulit. Sa ilalim ng JMC, paghihiwalayin ang board exam ng mga guro na nagtapos ng elementary education, secondary education at mga specialization tulad ng early childhood education at special needs education. Samantala, ang naturang JMC ay unti-unting ipapatupad simula sa Setyembre ngayong taon upang mabigyang pagkakataon ng mga educational institutions at maging ang mga guro ng sapat na panahon para rito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.